Yeah. Uy, may gold. Hala, may ginto be.
Let go.
Aba, may ginto dito. Ay, jackpot tayo. Ang dami. That smell good too. Let's go. Check natin. Uy, tingnan nyo, oh. Wow, peanut butter. Uy, the clothes. You wanna back up the car? Give my ladder. Give my ladder. Give my ladder. I wanna jump. I wanna jump. I wanna jump inside. Oh, look, be, look.
Mm-hmm.
<laughs> Pasukin natin. Ah, kakauwi ko lang. Ah, kakalabas ko lang sa work. Ah, Maapakan ko na. Uy, hindi ako makababa eh. Kung hindi ko siya maapakan. Ah, maapakan talaga. Ah, ayun. Ayun, ayun, ayun. Amoy sabon. Ah, pang-baby yan ah. Ito oh. Ang bango be oh. Hmm. Smell good. <laughs>
You can take this.
Yeah, you can take that one. Wash the clothes. Is a lot of clothes here. Ah. Ayan oh. Uy, luma man pala yung mga damit. Luma ba to? Kala ko brand new. Mga luma yung damit. Sandali lang, dyan muna yan sa gilid. Kunin muna natin yung mga chips. Ayan.
Oh, the chips.
Chips, yeah.
Yeah, I give you
Yeah, we get grab the chips. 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 May nagda-dumpster dito kanina pagpunta ko. So, umuwi muna ako. Mukhang kinuha niya yung mga chocolate. Yeah. May ito, oh, may tira pa. May mga natira pa. M and M. Chocolate. Ah. Dami oh. Pringles. Tiba-tiba sa Pringles. Ano to? Be, you want this? Isang box ng hotdog. Sausage. Dalhin niya yan sa work niya. Dali. Ikot tayo, ikot.
Wala man yun. Ah, got toys. Broke. Dito, dito. May peanut butter din, oh. Peanut butter na naman. Eh, dami rin hot sauce. Hu, hu, hu. Mainit. Kala ko yung mga damit brand new. Luma man pala yung damit. Ayan, oh, luma, oh. Madudumi. Hmm. Ayan. Luma. Meron din hot sauce. Meron na ako niyan sa bahay. Wag na akong kumuha niyan. Ano to?
Computer.
What's this? Oh, sausage too.
Six.
Yeah. Uy, may gold. Hala.
Let go.
May ginto, be. Aba. May ginto dito. <laughs> Giri.
eighteen K.
Giri, maybe that's gold.
eighteen K.
<laughs> eighteen K gold. So, sausage din ata to. Yeah, sausage. Ah, lahat pa ito ano. Ah, wala. Another box of sausage.
You got cereal.
You want that? Where is it? Over here.
Mm.
Mm. Ito pa. Mm. Tira na natin yan sa iba. That's it. We still got more. Oh, we still got more candy here. This is what I'm looking for. I think the guy, he get all the chocolate. <laughs> Kinuha niya lahat ng chocolate.
Hand me a couple of those uh, bars right there.
Alin?
Right the, in the in the no, not that. The, yeah, yeah, yeah.
This one. Just get all of this.
Give, give me the um, what's name? That
Oh, oh, more chocolate. Nahulog. Nahulog na. Oh, nandito pa, oh, may chocolate pa.
Give me a couple of those. Um, right there.
Which one?
This uh, yeah, right there.
This. Okay.
Give me about three of those.
Three boxes. Oh, ah, okay.
My workers.
That's it. Dami, dami pa niya, no? May sir, may cereal pa, be. Yeah.
Hmm, ayan. Okay na.
Anything else?
Yeah. It's same, same now. Pringles, hot sauce, peanut butter.
Mm-hmm.
We still got more peanut butter. So, we, yeah, we don't need that.
Yeah.
Just give that to somebody. Okay, dito na ako daan, be. <laughs> Ipasok muna natin. Tapos, <laughs> bala.
Give me that sausage right there too. Give me that sausage.
This one?
Yeah, the sausage.
The whole box?
Yeah, yeah.
Okay. Ang dami naman yan. Ito pa, oh, cereal be, oh. Yan.
Cereal sausage.
<laughs> Ang dami mo naman dala. Ay. One, two, three, go. Give my ladder back. Ang dami mo. <laughs> Ito yun kanina, oh. Yung lalaki. Kinuha niya mga chocolate tapos nilaglag niya lang dito yung box. Kakaiba ka rin, kuya, ha. Binigyan ka na. Nilaglag mo pa. Ito, iniwan din. Pasok natin yan sa loob. May isa pang box. <sighs> Okay. Let's go.
Olala mga kasubscribers! Kamusta kayo? So halipwat, ibaba ko na yung ating mga naharbat. Shawararat sa inyong lahat! If today's your birthday, happy, happy birthday! Happy birthday also to Nelsie Lamag. Kung hindi ako nagkakamali, ang birthday niya ngayong May twenty-seven. And shout out and welcome na rin natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. At kung ikaw ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman po, paklik naman ang bells button dyan. Salamat! And shout out also sa ating mga silent viewers. Hello po! Kamusta po kayo? Shout out to Nanay Mirna Gabayno, Miss Nene El Cesura, Miss Jessica Magbanua, Shawararat. Shout out to Jessica Aludo, Catherine Caballero, Catherine Lagrante, Richland Sorbeto, Joanna Fernandez, Miss Maritas Ayora, shout out. Shout out to Ara Magistrado, Manay Sophia, Manay Ningning Kawaling, kamusta po? Shout out to Miss Jocelyn Castro, Miss Vivian Cortez, Miss Arlene Medena, Miss Elaine Romero, Miss Elena Robles, Shawararat. Shout out also Maricris Intero Barongo, Maricris Panamayor, Shawararat, Maricris Napaw, hello, hello, hello. Lahat ng mga nanunood dyan na uh, ang pangalan ay Maricris, pakitaas naman ang inyong paa. Charing. <laughs> Shout out po. Shout out to Admin Batang Ibunan, Shawararat.
Shout out to Leia Nuke, Jem Polo, Beverly Tal, Shawararat. Shout out also Manay Nicole Colina, Miss Chris Montero, Miss Rolen Alas, Miss Madeline Salvana, Mira Lisa, Len Maroto, hello. Shout out also to Boyda Boyda, J R Ace, Shawararat. Shout out also to Miss Susan Aniyorn, Ling Albor. Shout out. At kung meron man ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. Shout out everyone. See you soon. Diyan lang muna kayo. Salamat.
At ito nga mga kasubscribers, yung necklace na aking naharbat. May nakalagay siyang eighteen K. Ayan po oh. Hindi ko alam kung totoo siya. So, testingin natin gamit yung ating magnet. Pag dumikit, peke. Pag hindi dumikit, eh di wow. <laughs> Testingin natin. Ay, sumasama siya. Hindi siya totoo. Ayan oh. Sumasama siya. Hindi nyo lang siguro nakikita, pero sumasama po siya. Hindi siya totoo. Ayan nga oh. Peke. <laughs> So, wala lang. <laughs> Suot na lang natin yan. Ano, pang porma. Anong pang porma? <laughs> So, eto na. At eto na lang yung mga natira. <laughs> Pinagbibitbit na ng asawa ko sa trabaho niya. Ayan po oh. Pringles. Bali ano ata, tatlong box na Pringles. Dala na ng asawa ko sa work niya. So, ayan, meron pa ditong anim na box. Tapos yung isang box naman ito, ito po, ayan, sausage. Dinala na rin niya yung isang box niyan. So, ito may dalawa pa. Tapos cereals. Yung dalawa nito, dinala niya na rin sa work. Tapos yung mga ganito, parang binitbit niya na rin. <laughs> Bago pa man na-vlog, ubos na. Tapos, chocolate. Ayan. May pa-chocolate M and M. Bitbitin ko na to din sa trabaho ko. At yung iba naman nito, yung ganito po, dinala na rin ng Diyosawa ko. <laughs> Maraming salamat sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day!
Don't forget to like, share, and good vibes comment! Mabeth Slots Vlog!